Hello mga kapuso, ako si Tukman at ito <laughs> ang aking kakambal na si Mantuk.
Yes.
At today, magsushoot tayo, magpipictorial tayo, kaya nakabihis na ako. Pero inaantay na lang natin ang ating kambal na si Mantuk. And malapit na to, <laughs> GT Squad dapat sasabihin ko. Malapit na malapit na guys, Encantadia Chronicles: Sang'gre, abangan niyo po. Yun.
Hi! Today we're having our photo shoot para sa pinakaabangang show nitong 2025. And I play the role of Zaur, isa akong miniave na may mukhang Viking. Kami nasa mundo ng malamig na lugar. Pero hindi halata kasi pinapawisan ako ngayon. But anyway, sana abangan ninyo kasi blood, sweat, and tears talaga itong ginawa namin para mapanood ng mga sambayan ng Pilipinong sumusubaybay sa GMA. Please support us.
Hello guys.
What's up, everybody? So ngayon nandito kami sa photoshoot ng Encantadia Chronicles Sang'gre!
Yes. Yan, ito yung BTS.
Yes. Ito si Zaur.
Ito naman si Tukman. Hello. <laughs> Avisala.
At ako naman si Mantok.
<laughs> Nga pala, wala nga palang ano doon.
Diba? Mantok.
Hello. Avisala. Ito kami guys.
Avisala.
<laughs> Yun, no?
Avisala mga Encantadiks. Ay, Avisala pala mga Encantadiks.
Yes. Avisala Encantadiks. Kinakabahan ako sa interview pero kaya natin to.
Oh, may pa-quiz daw sila eh. So, ano kaya yun?
Doon nag-aaral. Hindi, joke lang. <laughs> Ayan, tapos na ang ating interview, guys.
Yes. Sana abangan nyo ang Encantadia Chronicles Sang'gre sa GMA Prime.
Remember guys, Mantuk at Tukman.
Opo, yung Tukman yung may ganito.
Oo, ha, huwag kayong malilito. <laughs>
Yun.